Alright, <laughs> ayan, meron tayo ditong dalawang motor. Ang Click one two five version three at ang Mio i one two five. Looks wise, parehas na maangas at maporma ang mga motor na ito. Pero ano nga ba yung kanilang pagkakahalintulad or pagkakaiba? At yan ang aalamin natin sa videong ito. Andito nga pala tayo ngayon sa Transcycle San Isidro. Located ito sa Alua, San Isidro, Nueva Ecija. Yung Click nga pala na to ay yung special edition. So pagdating sa price point, mas mataas ito kumpara sa standard. At ang S R P nito ay eighty-three thousand nine hundred pesos. At ito namang Mio i one two five ay yung standard version ay may S R P na seventy-seven thousand nine hundred pesos. So pasimplihin na lang natin. Sa kaliwa ang Click, sa kanan naman ang Mio i. Makikita nyo naman sa pangalan pa lang nila, parehas na itong one two five c c na may four-stroke, single overhead cam with two valves, single cylinder, liquid-cooled ang Honda Click at air-cooled naman ang Mio i. Parehas din fuel injection yung dalawa na to. Sa Click ay may P G M F I at ang Mio i naman ay may Blue Core technology. Ang bore and stroke ay parehas na fifty-two point four by fifty-seven point nine millimeters. Nagkaiba sila sa compression ratio na may eleven is to one ang Click at ang Mio i naman ay nine point five is to one. Ganon din sa maximum power na may eight point two kilowatts at eight thousand five hundred R P M para sa Click, samantalang seven kilowatts at eight thousand R P M naman ang Mio i. While sa maximum torque, ten point eight newton meters at five thousand R P M ang Click, at sa Mio i ay nine point six newton meters at five thousand five hundred R P M. Parehas po silang may electric starter pero ang Mio i ay mayroong kick starter, samantalang ang Click ay wala. Ang Click one two five ay may A C G starter o yung tinatawag nilang alternating current generator na siya daw dahilan kaya tahimik yung motor kapag ini-start natin. Parehas lang din ang kanilang transmission type na V-Belt Automatic or V-Matic. Hindi nagkakalayo ang kanilang engine oil capacity na may point eight liters sa Click at point eight four liters naman sa Mio i. Ang Click one two five ay naka-digital meter panel na, samantalang ang Mio i one two five ay analog. Parehas mayroong speedometer, mileage, fuel gauge, mga signal lights indicators. Pero syempre, mas maraming information na makikita natin sa Click one two five. Mayroong time, may trip A and trip B, may voltmeter, fuel consumption, change oil indicator at iba pa. Dito sa Mio i, meron itong eco indicator, fuel economy indicator at check engine, headlight and turn signals indicators. Para sa akin, dito plus points ito para sa Click one two five. Pagdating sa ilaw, naka all L E D lighting system ang Click. Magmula sa headlight to taillight, daytime running light, pati yung mga turn signals niyan, all L E D. Sa kabilang banda, ang Mio i naman ay naka-regular bulb type. From headlight to taillight din and yung mga turn signals niya.
Tubeless na ang gulong ng Click one two five, samantalang ang Mio i ay tube type. Parehas lang fourteen ang kanilang mga mags na may sukat na ninety by eighty sa harap para sa Click at seventy by ninety naman sa Mio i. Sa likod, one hundred by eighty sa Click at eighty by ninety naman sa Mio i. Parehas silang naka-telescopic fork at naka-hydraulic single disc brake sa harap. Ganon din sa likod, parehas naka-drum brake at unit swing ang suspension. Sa fuel tank capacity, mas lamang pa rin ang Click na may five point five liters compared sa four point two liters ng Mio i. Ganon din sa kanilang compartment na may eighteen liters para sa Click at ten point one liters naman para sa Mio i. Parehas lang din na may regular key yung dalawang motor na ito. Take note, itong Mio i ay yung standard version, pero yung S version niya, meron siyang remote para sa answer back feature. Pero itong nasa example natin, ito yung standard. At dito nga sa kanilang susian, andyan na yung access para sa seat at meron din itong key shutter. So additional safety feature yan para pwede nating iwang nakalock yung mismong ignition ng motor. Hindi nagkakalayo ang taas o yung seat height ng mga motor na ito na may seven hundred sixty-nine millimeters para sa Click at seven hundred fifty millimeters naman para sa Mio i. So nasa around two centimeters lang yung pinagkaiba nila. Ganon din sa ground clearance na may one hundred thirty-one millimeters sa Click at one hundred thirty-five naman para sa Mio i one two five. Mas mabigat ang Click one two five na may one hundred twelve kilograms, samantalang ninety-two kilograms lang ang Mio i. Bukod sa magaan siya, mas madali siyang dalhin at perfect din lalo na para sa mga lady riders. Parehas lang silang mayroong dalawang bulsa. So sa gawing kanan, medyo mababaw lang, fit check para sa ating pouch. Medyo maliit lang yung space para sa gawing kanan. So yung mga maliliit na bagay pwede natin dyan ilagay. Sa kaliwa naman, parehas medyo malaki yung space para sa kanilang dalawa. Pero ang Click one two five ay mayroong cover at isa sa mga advantages ng Click one two five ay mayroon itong U S B charging port na dito nga nakalagay sa kaliwang bulsa. Spacious parehas yung kanilang left na storage. Mga cellphone, kasyang-kasya, wallet, kasya rin. Kung meron tayong dala-dala, hindi natin mabitbit, parehas yan mayroong hook sa harap na pwede natin pagsabitan, ganon din sa loob ng upuan. Parehas yan mayroong dalawang hook para sabitan ng mga helmet. Isa pang bagay na mayroon ng Click na wala sa Mio i ay yung combi brake. So yan yung feature na kapag nagpepreno tayo sa likod, part ng harap ay napepreno rin. So yan ay para ma-maximize yung braking power ng motor. Parehas din itong may park brake lock para sa mga sitwasyong paangat o pababa yung kalsada at kakailanganin natin huminto, naka-brake pa rin yung gulong sa likod. Parehas din spacious yung kanilang footboard or yung gulay board.
Ang cash price po ng special edition ng Click one two five ay eighty-eight thousand six hundred thirty-three pesos. Para naman sa standard version ng Click one two five, ang cash price ay eighty-five thousand six hundred thirty-three pesos. Ang Mio i one two five standard naman po ay eighty thousand seven hundred pesos. Andyan na din po yung breakdown ng kanyang monthly installment with minimum down payment requirements. Ang special edition ng Click one two five ay may color combination ng matte red at matte black na may touch ng gold at brown naman sa kanyang mags at grab bar. Ang Mio i naman ay may combination ng glossy black and matte gray or silver na mas nabigyang buhay ng minimalist decals. Mayroong pitong kulay ang Click one two five, apat para sa standard at tatlo para sa special edition. Samantalang ang Mio i naman ay may limang kulay, tatlo para sa standard at dalawa sa S variant. Sa design at itsura ng motor, tayo na rin ang makakapagsabi kung alin ang pipiliin natin. Depende sa kung ano talaga yung gusto natin o kung ano yung kailangan. Ikaw, may napili ka na ba? So para sa iba pang mga katanungan, maaari tayong mag-inquire dito sa mga number na nakikita natin sa screen. Once again, dito lamang po yan sa Transcycle San Isidro, Nueva Ecija. Kung isa ka sa mga nagbabalak kumuha ng motor or balak mag-upgrade at ang mga ito ay pasok sa mga pinamimilian mo, sana ay nakatulong ang video ito. And don't forget to leave a thumbs up and subscribe kung bago ka pa lang po sa aking channel. Once again, this is C K. Hanggang dito na lang po, usapang Click one two five versus Mio i one two five. Let's go!